They are shy.
Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel na. Andito pala kami ni Nel sa airport ng Tacloban kasi binisita namin yung anak kong panganay. Kaya ngayon pauwi na kami ng Manila ni Nels. Tapos ilang araw na lang ang natitira ni Nels. Sa Sabado pupunta na ulit siya sa Denmark. Kaya sulit-sulitin namin yung araw. Kaya kayong mga di ko nabalikan, babalikan ko kayo pag umalis na siya, pag nasa shop na ako. Binigay ko muna sa kanya yung oras kasi dalawang linggo lang siya dito. Sarado talaga yung shop namin at saka tindahan. Kaya sa linggo, balik normal naman ang ating buhay. Ang oras ay alas nuwebe diyes. Dapat alas otso kwarenta yung boarding namin. Kaso medyo na-delay. Kararating lang ng eroplano. Kaya maya-maya papasok na kami sa eroplano. Magbo-boarding na kami. Ayan, pero andito.
Tingnan nyo tong star apple ko, ang dami. Nagdala dito yung mga taga doon sa amin, yung doon sa may shop. Mahigit tatlong kilo lang to. Sabi ko, pabili ako dalawang kilo. Mahigit tatlong kilo. Ayan, tingnan nyo kasi ako lang ang kakain nito. Siguro imukbang ko na to. Then, para medyo maubos-ubos. Pero pwede rin to gawin smoothie. Kainin natin. At ito na, imukbang natin yung ating... Oh! Wait, the tripod is in. Ah, imukbang natin yung ating star apple. Siguro unahin natin to, oh, kasi tingnan nyo, meron ng hiwa. Ayan siya. Tingnan natin kung ilan ang mauubos ko ha. Si Nels nakatingin lang sa akin. Kasi hindi naman siya kumakain ito. Hmm. Masarap kasi matamis. Tahimik si Nels. Nanonood siya ng video. Pero nung nag-video na ako, tumigil siya. Andito ulit yung ating kahoy para pag nagluto. Nagluluto ako ng manok sa oven, oh. Ang daming sauce na nalagay ko kaya umaapaw siya. Kaya tingnan nyo, mausok siya. Umaapaw siya sa tray. Lagay na natin to sa rep. Tingnan nyo yung hugasan ko. Ang dami, ang kalat, ang bahaw. Sangagin ko na lang. Sangagin ko na lang yan mamaya.
Tapos magsaing muna ako para magdala ako doon sa anak ko ng kanin at saka ulam. Para pagkadala ko doon, pwede na kaming umalis ni Nels. Ewan ko saan kami punta na naman ngayon. Ano, grabe yung usok sa bintana na lumalabas yung sa oven yan. Kasi nga yung tubig na, yung sauce ng manok, umano siya, umapaw siya. Kaya tingnan nyo tuloy yung ano oh, dingding namin dyan para siyang nasunog dahil sa usok. Magdidilig ako ng halaman yung galing sa hugas ng bigas. Tingnan nyo yung kaldero namin, kailangan ko kuskusin. Kasi nagsaing yung anak ko doon sa kabilang bahay, hindi niya nalagyan ng tubig. Nakalimutan niya lagyan ng tubig, kaya ganito ang nangyari. Nakuskus ko na yan, talagang itim na itim yan. Pero kailangan pa rin kuskusin, mahirap siya tanggalin. Maghahanap nga ako ng liha. Siguro yung ano, steel brush, di ba? Maganda yon. Sabi ko nga sa kanya, ang hirap ng walang nanay, no? Sabi niya, hindi naman. Nahirapan sila pag wala ako kasi puro nanay sila eh. Puro mama sila. Maghuhugas ako kasi aalis ako. Aalis kami. Huhugasan ko muna lahat ng mga hugasan. Ito, babadan ulit natin ng tubig para lumambot yung kanyang sunog. Sunog na bigas.